Everybody, Speed Mobile! Woo! One more time! Speed Mobile! Thank you! <laughs> What? Hello guys! Today nandito po kami sa aming first destination sa aming destination today. Yan. Pasok po tayo sa loob.
Hindi, maglalapasok lang kami.
Hello po. Okay lang po ba mag-video?
Pasok kayo, pasok, pasok. Pasok po, ma'am.
<laughs> Okay lang po ba mag-video?
Po?
Okay lang po ba mag-video?
Wala akong problema.
Thank you. <laughs> Hi po. Ano pong meron? Wow!
Birthday po nung parang
Ay, wow! Happy birthday po!
Pasok ko, ma'am.
Pwede pong i-video yung food nyo. Ay, ang daming food! Ang swerte naman namin. <laughs> Sabi ganun.
여기 음식 앞에 앉으라고?
Wow!
Dito na kami upo sa harap ng pagkain.
<laughs> Para kitang-kita. Wow! Ay, ito pa yung sinasabi niya nakaupong manok.
Iyan pala yung chicken na nakaupo.
Opo. Hindi, bumuka na ngayon eh, bumuka.
Sabi niya, <laughs> nahiga na.
Kanina ko nakaupo yan eh. Eh, nung pinaikot na pinaikot, utay-utay na buka.
Nakahiga na siya ngayon.
Hawakan ko muna yung ingay.
Ayan.
Upo muna kayo, nasa na upo ko?
Sige po. Upo na lang po kami ha. Ay, ayun. Oh, may nakaupo pang manok. Ginagawa pa.
Anong oras daw kainan niya?
Hindi, tinititigan lang mo talaga yan.
<laughs>
O, extra lang ko lang mo yan.
Ano, tititigan lang daw, hindi
Hello.
Hindi, ano, hindi ano niya birthday tsaka yun yung may-ari ng bahay.
kakainin. Ay, wow.
Siya po si Sir Alvin.
Ay, wow.
Siya may-ari.
Bahay to?
Ay, happy birthday po.
Walang dugo yan.
Nagluluto po sila ng menudo.
Oh, syempre.
Wala.
Hina-hire ko.
Spaghetti na lang, pre. Spaghetti na lang. Nag-ano kami sa inyo.
Ay, dito pala pinapaupo.
Kasi po yung calling card namin po. Ang nag-start na tayo ng prayer.
<laughs>
Ning, yung Vietnam eh, meron din. Ah, meron din? Meron isa.
May Vietnam ba dito? Palabasin niyo at kausapin niya.
Ning, Vietnam saram ite.
Okay, ah?
여기 하나 있어요. 한 명.
Tangkad.
Ayan yung baby namin.
Anak ko daw yun eh, nakakainis.
<laughs>
Kada sama ko sa kanya. Anak ko.
Ano to ate? Ano to? Ito.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
Ay! Happy birthday po! Ay, wow! Panalo agad ang my birthday! Happy birthday to you. Oh.
Ka na? Hindi na. Ayaw mo nun? Ayun lang. Kuha ka?
Sakop naman lahat ang laki namin eh.
Aray ko, alis na nga ako. Masinsinan ang kwentahan ng dalawa.
Tapos yung presyo ng ano.
Dahil sa buds, hindi magkaintindihan ang mundo.
LGU plus.
Lumipat yung ano dito, buffet. Wow.
Hindi ko alam paano tanggalin yan. Natuloy, nagpicture na sila.
아, 저기 있네.
아, 왜 나를 찍고?
어디? 거의 있잖아, 거의. 그죠?
어, 좋아, 좋아.
맞지, 맞지.
Pag nahuli pa kayo, magkano penalty nun?
Hindi talaga, ano, mawala talaga ng lisensya.
Pinabirthday si parang Alvin ng buds.
50K lang ang down, Oma. I need stop plus buds. Tama nga sabi ko eh. Kuya, 50 lang ang down niyo po pag mag-avail kayo ngayon.
Annyeong! Kumain ka na ba? Nandun sa car yung ano.
Pare, oh, pare. Live tayo, live. Pare, Tino.
Wow, ang dami, dami, dami. Everybody, speed mobile! One more time! Speed mobile! <laughs> Thank you! Woo! Ang energetic ng mga tiga Chuchongdo. Thank you! <laughs> Salamat po! <laughs> Thank you. Marami pa sila actually dito. Nandito yung mga iba kaso. Ayan. Tara na!